Mga ka-Express, isang nakakagulat na balita ang hatid namin sa inyo ngayon. Dalawang alamat ng Philippine basketball, dalawang bayani ng Gilas Pilipinas ang muling nagtagpo sa US para sa isang makabuluhan at makasaysayang tagpo na tiyak na magpapainit sa puso ng bawat Pinoy na mahilig sa basketball. Well, sino ba naman ang hindi nakakakilala kina Jimmy Alapag at LA. Tenorio? Sa loob ng higit isang dekada, sila ang naging mukha ng PBA Point Guard Supremacy. Si Jimmy, kilala bilang The Mighty Mouse, ay tanyag sa kanyang clutchness at leadership, habang si LA, na tinaguriang The Tiny but Terrific, ay may killer instinct sa crunch time. Mula sa pagiging magkaribal sa PBA, naging magkakampi sila para sa Gilas Pilipinas, kung saan pinakatumatak ang kanilang pagsasama sa 2013 FIBA Asia Championship sa Manila, kung saan nakamit ng Pilipinas ang silver medal at nakabalik sa World Cup stage matapos ang ilang dekada. Kamakailan lamang, dumalo itong si LA. Tenorio sa isang Sacramento Kings home game sa Golden One Center sa California, USA. Pero hindi lang siya basta nanood. Ang mas exciting dito, nakipagkita siya kay Coach Jimmy Alapag na ngayon ay bahagi na ng Sacramento Kings bilang player development coach simula pa noong 2023.
Hey, hey, hey! Attention mga kapatrol! Get ready for an epic giveaway! Once Express Info hits 150K subscribers, one lucky winner will win the incredible Oppo Reno 11F 5G smartphone. Here's how to join. Step 1. Subscribe to Express Info right now. Step 2. Like this video. Then step 3. Comment anything good and positive about our idol, Kai Sotto. Super easy. Just subscribe, like, and comment.
At sa isang Instagram post ni Jimmy Alapag, makikita ang kanilang mainit na pagkikita. At anya, "Great having my close friend, former Gilas teammate and brother LA. Tenorio here in Sacramento for a Kings game." Grabe mga ka-Express, nakakatuwang makita na kahit ilang taon na ang lumipas, intact pa rin ang kanilang brotherhood. At mula sa court, patungong coaching, ngayon, ibang klaseng role na ang ginagampanan nila. Si Jimmy Alapag, matapos ang matagumpay na karera bilang player, ay naging bahagi ng coaching staff ng NBA team. Noong 2023, siya ay itinalaga bilang player development coach ng Sacramento Kings. Bago ito, naging assistant coach siya ng Stockton Kings, ang G League affiliate ng Sacramento. Samantala si LA Tenorio naman ay kasalukuyang nagpapagaling at nagpapalakas matapos labanan ang cancer, ay nagsimula na rin sa kanyang coaching career. Noong November 2024, siya ay itinalaga bilang head coach ng Gilas Pilipinas Youth. At ayon ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP, he is a natural leader and a winner on and off the court. He will teach our young athletes lessons they will use not only in basketball but in life as well. Ang pagkikita nila sa Sacramento ay hindi lang basta pagkakaibigan, ito ay simbolo ng Filipino excellence. Makikita natin na posible pala ng isang tulad ni Jimmy Alapag ay makapasok sa NBA, hindi bilang player kundi bilang coach. At ngayon sa pagkikita nilang ito, parang pinapasa niya ang torch kay LA at sinabing, "Bro, ito ang landas. Kaya mo rin to." Hindi natin alam, baka balang araw, si LA Tenorio naman ang susunod na Pinoy na magiging NBA coach. At mula sa pagiging magkaribal, patungong magkakampi. Sa PBA, ilang beses na silang nagbanggaan, championships, rivalries and clutch plays, pero sa Gilas Pilipinas, nagsama sila para sa isang layunin: Iangat ang bandera ng bansa. At ngayon, kahit sa coaching career, parehong angat ang dalawa. Ang kanilang journey ay nagpapakita sa atin na tunay ngang walang imposible. Basta may passion, disiplina at pagmamahal sa laro, kahit NBA, maaabot ng isang Pinoy. Mga ka-Express, ito ang tunay na ginulat ang mundo moment. Sino ang mag-aakala na ang dalawa nating players at underrated pa dati ay magiging leader at mentor na ngayon? Si Jimmy Alapag, dating tinatawag na maliit para sa pro level, ngayon ay coach ng NBA players. Si LA, na pinagdudahan din dati dahil sa kanyang height, ay naging Iron Man ng PBA at ngayon ay nagmamando na ng youth program ng Gilas. Kaya para sa mga batang nangangarap, this is your sign. Kung dati sila ang iniidolo natin sa PBA at Gilas, ngayon sila na ang magiging dahilan kung bakit magkaroon tayo ng mga bagong superstars.
Jimmy Alapag at Tenorio, dalawang alamat na hindi lang basta bumida sa PBA, kundi naging inspirasyon ng maraming Pinoy sa loob at labas ng bansa. Sa loob ng maraming taon, sila ang naging representasyon ng sipag, husay at pusong palaban ng mga atletang Pinoy sa larangan ng basketball. At hindi maikakaila na kahit anong laban, basta may Jimmy at LA, may pag-asa. Kaya't ang muli nilang pagkikita sa isang NBA event ay hindi lang basta simpleng reunion. Ito ay makasaysayang tagpo na nagpapakita kung gaano kalayo ang marating ng talento ng mga Pinoy. Ang tagpong ito ay hindi lang nostalgia, ito rin ay simbolo ng pag-angat ng talento ng mga Pinoy sa pandaigdigang entablado. Sa kanilang pagkikita sa NBA Arena, ipinakita nila na ang pinagsamahan nila sa court ay nananatili kahit sa labas nito. Hindi lang nila ginulat ang PBA, hindi lang ang FIBA, kundi ngayon, unti-unti na rin nilang ginugulat ang buong mundo ng basketball. At ang pinaka-exciting, this might be the beginning of a new era, kung saan ang Pinoy basketball icons ay hindi lang nililimita sa local courts, kundi nagiging bahagi na ng global game. Kung kaya ni Jimmy, kung kaya ni LA, kaya rin ng bawat Pinoy. Kaya naman suportahan natin ang mga tulad nila, lalo na si Coach Jimmy Alapag sa NBA at Coach LA sa Gilas Youth. Mga ka-Express, ano ang masasabi niyo sa epic reunion ng dalawang legend? Sa tingin niyo ba, may mas malaki pang tagumpay na naghihintay sa ating mga bayani at sa buong mundo ng Philippine basketball? I-comment niyo ang inyong saloobin at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang kwentong ito sa iyong mga kaibigan at kapwa tagahanga ng basketball. Maraming salamat mga ka-Express at hanggang sa muli nating pagkikita, patuloy tayong magsama-sama sa paghubog ng mas maliwanag na kinabukasan para sa ating bayan at sa larangan ng basketball.